What's your thoughts, Nurse A?
Magandang araw mga katots. We are here sa Tanza Oasis at kasama ko ang mga makikisig at mga masisipag na waiter at kapitan dito sa Tanza Oasis. Pinapakilala ko si Emelito. Ayan. Si James, si Lucky, ah, si Allen, at si Jason. Kaway-kaway naman dyan. O, Sandy, Sandy. Ayan. So, shout out, shout out muna. Shout out. Ayan. Sino gusto niyo Sino gusto niyo batiin? <laughs> Okay, so lahat kayo ay magkakamit ng t-shirt. Ayan. Salamat. Anong masasabi niyo sa Tanza Oasis?
Very ano po dito, accommodating ang mga staff.
Okay. Parekoy, kamusta?
Ayos lang, sir.
Ah, anong masasabi mo sa Tanza Oasis?
Masaya, sir.
Masaya dahil maraming guests.
Maraming guests. Maraming pagkain.
Pag maraming guests, maraming kita.
Maraming kita.
Alright. <laughs> Ikaw, boss, anong masasabi mo sa Tanza Oasis?
Hi, guys. Shut down.
<laughs> Okay. So, dito tayo sa mga magagandang girls. O, J T kayo, tama? O, bakit Tanza Oasis ang napili nyo?
Makakalimot ka sa problema mo, sir.
Makakalimot sa problema. Okay. So, hi ma'am.
Hello!
Kamusta po ang Tanza Oasis?
Napakasarap kumain sa Tanza Oasis.
Ayan.
Napakaligaya.
Napakaligaya. Okay. Ma'am Cynthia, ayan. Kamusta po kayo? Ayan, kasama po, ayan. Hello, hello. So, masarap nga ang pagkain dito. Ayan. Ma'am, kamusta po kayo? Mabuti naman. Anong masasabi niyo sa Tanza Oasis, ma'am?
Ano po, sarap po ng food.
Masarap ang food. So, pwede ba natin i-invite ang, ang iba dito sa Tanza Oasis?
Yeah, we are inviting everyone to come here at Tanza Oasis because they boast of delicious foods and efficient employees.
Wow. Thank you very much po, ma'am. Okay. So, ayan po. Mga katots, peace. Thank you very much for watching. Ayan po, nag-enjoy naman ang lahat. So, lahat ay nagpapasalamat dahil ang staff ng Oasis ay masisipag at mababait. Ayan. Very courteous pa sila. Ayan. Hello. Ma'am.
Hello po!
Ayan. Kaway-kaway. Sir Kapitan.
O boss, kamusta kayo? Ha, nag-enjoy ba kayo dito? Pagod na ba kayo?
Enjoy, sir, kahit pagod.
Okay. Sige lang. Yan na nga mga katots. We are here at Division Training of Trainers on Matatag Curriculum here at Tanza Oasis, the home of the favorites. Ayan. So mga katots, don't forget to like and subscribe to my channel. Ayan. So ayan po mga katots. Thank you for watching. Please subscribe to my channel. To God be the glory.